Mga katoto, ito po ang mga katoto na nakalabas ng lungga.
Katoto. Katoto slash itik.
Oh, ito po, oh, Katotong <laughs> Ador, oh, si Katotong Roy, si Katotong Enchong D, at si Katotong Maria Eduarda, at si Katotong Funny, at hindi siya funny, at si Katotong Joe, Katotong Joe, at si Katotong Miss Gapan.
Tito Joe's TV.
At ito po ang pampinale, si Katotong Maria Conchita. Andito po kami sa 90s. So ayan po sila. Mga katoto, maganda dito sa taas. Kung ang ilaw mo ayun, ayun oh. <laughs> Yung buwan, 'di ba? Oh, madilim lang talaga. Oh, ayan sila, yung mga katoto. Ito na yung nati.
Photo op lang pala ng ano. Paano ba ano eh?
Ayan, tikman ko na siya mga katoto.
Magbabalik na naman.
Medyo madilim lang dito sa taas nila mga katoto.
Oo, dapat meron sila. Buwan yung ano mo rito, buwan. Background.
Okay naman siya. O, ayan, ito yung view mga katoto. Oh. So, ayan yung taas. Parang mas okay pa nga sa baba eh. Kasi sa baba, mga katoto, may kumakanta-kanta. Ayun, oo. Dapat pala hindi na lang kami umalis sa baba.
Ayan sila. Oh, ayan na yung mga KaTOTO yung in-order nila.
Ano yan?
Oh.
Tuna ba to?
Hindi. Ay, oo ata. Ito, pesto.
Oh, ayan na. Asa na yung... Ano to?
Ayan na nga yung chicken, ano, ito na nga yun.
Ito yung disco ko.
Clubhouse.
Disco.
Asa na yung isa?
Ito yung macaroni.
Oh, yan na nga yung chicken.
Macaroni yan eh.
Ito
Ito yung...
Ay, asa yung shrimp?
Ito na yung chicken alfredo.
Ito yata yung shrimp. Nawawala yung shrimp, nakatalon. Ah, ito ate, ano ba to? Ay, asa yung shrimp? <laughs>
Hanapin mo! <laughs> Hanapin mo!
Ayun nga, ayun, nakita ko na. So may pabuya na ako. Oh, ito KaTOTO, titikman ko to.
Hindi ko na nakukumusta si Ina.
Parang kasalad eh.
Oo, pwede na pala tikman to.
Alam namin masahe pero hindi namin alam na yun pala yun.
Kani salad.
Oh?
Ay,
Oh, mga KaTOTO.